Oras na 9:30 ng umaga, dumating itong may-ari ng sasakyan, isang men in uniform.
Sapat kanina yun, sabi niyo may dumaan dito. Sir, alis na kayo dyan kasi illegal parking yun. Wala naman ako, hindi naman ako na-inform, sir. Hindi naman namin na illegal parking.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay May 31, 2024 at sa oras na 7:30 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operation Group ng MMDA sa kahabaan ng J. Jimenez at sakop ng Quezon City. At nadaanan ito mga motorcycle na nakaparada mismo dito sa kahabaan ng kalsada. At itong isang motorsiklo, naharangan pa itong pedestrian lane. Itong kahabaan ng J. Jimenez na kung saan nandito tayo ngayon ay sakop ng Barangay Kamuning. Nandito na ngayon ang team sa may kanto ng J. Jimenez at ng E. Rodriguez Avenue at sakop pa rin ng Quezon City. Kumaliwa ang team dito sa may kahabaan ng E. Rodriguez at papunta ng Cubao. Ang sarap dito. Oh. Yun nga lang, pinapatabi ng team para hindi man nakahambalang sa kalsada. Ito na yung Cubao area or EDSA at ang activities ngayong araw ay upang pagpatuloy ang layunin ng ahensya na linisin ang kahabaan ng mga lansangan sa Kalakhang Maynila. Ganun na rin yung sidewalk na kung saan daanan ng mga tao. Dito naman, nakalagay ang no U-turn at ito, yung taxi, nasita dahil doon mismo nag-U-turn.
Palabas na ang team dito sa may Aurora Boulevard. Nagkalat ang team, kaya hindi na natin makover lahat. Ito na yung Aurora Boulevard at ang direction na ito papunta ng San Juan City o ng Manila. May natitikitan na doon sa unahan. Yung isa may driver kaya pinalis. Ito malamang mahatak pagka walang lumabas sa may-ari. Meron din dito sa unahan. Tingnan natin. Ito, nakaharang mismo sa sidewalk. Itong sasakyan na ito ay mahatak maski andito na yung may-ari. Dahil ito ay sira. Kaya hindi maaalis dito sa sidewalk. Kaya kinonsider na itong stalled vehicle. Magmula dyan sa may Aurora Boulevard, kumaliwa ang team dito sa may kahabaan ng N. Domingo. From N. Domingo, kumaliwa ang team dito sa may Banahaw. Malamang kinulang na yung parking slot dyan sa may, ano ba ito? Parang residential. Kaya dito na nagpark sa labas. Nasa kanto na tayo ng Banahaw sa kanang C. Benitez. Kumana ng team dito. So ito'y kasama sa Mabuhay Lane. Kaya huwag kayo magpa-park dito 24/7. Ang oras ngayon ay 8:20 ng umaga. Habang nag-ooperate itong team sa may kahabaan ng C. Benitez, nasita itong motorsiklo. Kasama pa yung anak na walang anak at tsinelas at walang helmet. May nasita rin ditong walang helmet. So inuulit ko lang yung mga nasisitang walang helmet, 1,005 ang multa. Pagka naka-tsinelas, 500. So kwentahin nyo na lang, yun ang babayaran nyo.
Ang oras ngayon ay 8:45 na ang umaga at muling papasadahan ng team itong barangay Bagong Lipunan na kung saan yung last na clearing dito ay na-mention ko or na-mention ng kagawa dito na maski araw-arawin itong lugar na ito. Kaya naghati ang team, bali dalawa. Kaya mahati ang two truck. Itong Bagong Lipunan na kung saan lagi tayong pumapasok doon sa may 2nd Street or 2nd Avenue sa harap ng Camp Crame. Kung matatandaan nyo, so nandito tayo ngayon sa may South Road. Try ko. <laughs> O ito, ang dami na kagad dito. Oh. Dito tayo papasok sa 3rd Avenue. Maganda ng resulta ng clearing operation dito. Dahil halos wala nang nakaparada dito sa kahabaan ng kalsada. Unang nadaanan natin na mahahatak. Tignan natin dito sa kanto. Ayun, yung ilang beses natin na picture na marami nagkukumpul-kumpul ditong motorsiklo. Ayun, isa na lang.
Kanina pa, baka palit mo na dyan.
After ng looban ng Bagong Lipunan, lumabas ang team dito sa may kahabaan ng Boni Serrano. At nadaanan itong isang sasakyan dito na nasa tapat mismo ng no parking sign. Itong lugar na ito ay sakop pa rin ng Bagong Lipunan. Bukod sa hinahatak doon, meron din dito. Nahahatakin na rin. Dahil bukod sa naka-illegally park na siya, naharangan niya pa yung bike lane. Naalala ko yung mga nagsasuggest regarding dito sa no parking sign, bakit daw ang taas-taas? Dati kasi, mababa lang yan. Ngayon, pagka ganyang kataas, kinabukasan, sinisira or puro graffiti na. Ibig sabihin, pinipintura na yan ng kung ano-ano. Kaya napagdesisyonan na itaas ng konti at para hindi na maabot or hindi na masulatan. Sa oras na 9:30 ng umaga, dumating itong may-ari ng sasakyan, isang men in uniform. So magagawa na lang niya, sumama sa impounding area para mabayaran ng multa at maiuwi na niya itong sasakyan.
Yung isa na mga sasakyan na nahatak dito kanina, na nasa tapat nitong no parking sign, ay pag-aari din pala ng men in uniform. Okay, tara na. After ng bagong lipunan, nandito ngayon ang team sa may kahaba ng Nia Road. Ayun na yung EDSA. Bali dalawang team ito nagsalubong. Itong mga bus na ito na palabas ng EDSA, natikita ng team ito. Ngayon, yung team naman na sinasamahan ko, nagmula doon. So lahat ng mga bus na ito natikitan. Dahil kitang-kita naman yung parking sign na yan. Bali, ginagawa ng tambayan ng mga bus itong kahaba ng Nia Road. Maiksi lang ito. Ayan ang EDSA. Ayan naman ang dulo ng Nia. Dito sa unahan may hinahatak. Tingnan natin. Ah, ito, isang Innova yata.
Hindi, sir, ngayon pa lang pumunta. Sir, ngayon natin nagkausap.
Hindi po ako ang pumunta.
Sir, nakiusap po ko, aalis na ako kanina. Hindi naman ako nagagalit kanina.
Kinatok ka nung ano rito.
Kaya lang, hindi ko naman talaga nakasip. Sir, nakatingin ako sa cellphone. Sapat kanina, yung sabi niyo may dumaan dito.
Kinatok ka. Kinatok ka nga.
Sir, alis na kayo dyan kasi illegal parking ko. Wala naman ako, hindi naman ako na-inform, sir. Hindi ko naman alam na illegal parking.
Sir, ang totoo niyan, hindi na kayo kailangan i-inform pa dahil illegal parking po tayo.
Sir, hindi ko nga po alam. Sir, kung alam ko lang sana, di umalis na ako kanina pa. Pangalawa, sir, yung tao nyo hindi kumatok.
Sir, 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 naintindihan niyo ba ang kalsada ba?
Sir, hindi kumatok. Sir, hindi kumatok, sir.
Ang kalsada ba parking area o hindi?
Sir, hindi kumatok, sir. Hindi sila kumatok.
Parking area ba ang kalsada?
Sir, hindi nga kumatok eh.
Hindi.
Hindi nga kumatok eh.
Hindi, ganito. Sagutin niyo po ako. Ang kalsada ba ay parking area?
Sir, hindi ko alam. Kasi marami ako nakita nakaparking dito kanina. May nakaparking dito kanina.
Kayo ang inabutan namin.
Kaya nga, sir, nakiusap ako kanina.
Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, parking area ba?
Nakiusap ako, sir, kanina sa tao nyo. Sabi ko, aalis na ako. Tapos na yung ticket. Oo, oh, ano na naman, sir eh. Wala, tapos tinitig mo kanina. Nangaharas kayo. Hindi kayo makatao. Gobyerno rin ako, hindi kayo makatao.
Okay, sir. Okay, sige, sir. Okay, sir.
Hindi kayo tao, mga halimaw kayo.
Thank you, sir.
Halimaw kayo. Hindi kayo tao.
Sa mga violators, hindi naman kayo masisita kung walang dahilan. Ngayon kung halimbawa nga nangangatuwiran pa kayo at nauwi sa pagka-arrogant or disobedience sa traffic rules and regulation, habang kayo ay nakikipag-usap sa authority ng hindi maganda, ay kayo ay nadadagdagan ng violation. At pagka nag-renew kayo ng lisensya at malalaman nyo naka-alarm, ibig sabihin nun, mag-undergo kayo ng seminar.